Aries, ang pahiwatig ngayong araw ng iyong gabay, ay pwedeng magkaroon ng usapan na dapat ay maging wise ka, dahil sa pag-iingat mo, ay magbibigay sa iyo ng isang desisyon, na magpapasaya sa iyo para magkaroon ng kasunduan, at ngayong araw ay malakas ang enerhiya mo, kaya kung may deal ka ay pwede mong ituloy, ang iingatan mo lang ang magalit kagad, dahil doon ka maiirita para mawala sa konsentrasyon ng iyong mga sinasabi at gagawin ang pahiwatig. Sa tahanan may pahiwatig na may padating na financial na suporta, na magpapasaya sa tahanan dahil may nakaalala sa iyo, na mga nagmamahal sa pamilya mo, at sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid. Pag-unlad sa iyong pera kung sila ay lalapit sa iyo, ang ingatan o bawal ay magbigay ka sa pamangkin at pinsan, kung mabibigyan mo sila, at may pahiwatig na pwede kang makaranas ng bigla ang mga gastusan. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay masaya kung mabilis mong magagawa at maayos ang dapat na iyong mga gawain ng iyong superior ay pwedeng kang mabigyan niya ng pagtulong sa hinaharap kung ikaw ay mangangailangan sa pag-asenso sa trabaho.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay normal na araw na masaya at walang senyales na problema, at pag-unlad ng buhay hanggat nasa iyo ang laging nagbibigay ng pag-aaruga sa kabuhayan, ng pag-iibigan, ay may gabay ka lagi na maalagaan ang iyong kabuhayan ang pinapahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number seventeen, number twenty at number thirty-six.
Taurus, ang pahiwatig ngayong araw ng iyong gabay. Ang makinig muna sa mga kausap ang naaayon na iyong magawa, para kung ikaw ay magsasalita na, dapat ay may striktong pangungusap para maging maayos ang nais mo na mangyayari at kung nasa tama ka ay madami sa iyo ang sasama ang pinapahiwatig, at mayroon ka ng makakasama sa mga gusto mong project, at ngayong araw ay may maganda kang enerhiya sa usapan sa pamilya at ibang tao. Kaya ang plano mo ngayong araw, kung gustong ituloy ay pwede, sa pagkakataon na kumita ng maayos na pera kahit na maliit ay magpapasaya sa iyo.
ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay maayos ang magbigay at magpautang at pagtulong sa magulang, at sa mga kapatid, kung sa iyo ay lalapit para sa magandang pag-unlad ng iyong pera sa paggawa pa ng pagkakakitaan. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging maingat ka dapat sa mga gawain, nang makaiwas ka sa problema, at umiwas ka muna sa mga kasama sa trabaho, na mahilig magyabang at mahilig pang manukso ng pag-iibigan. Problema ang kayang maibibigay sa iyo kung laging mong makakasama ang ganoong mga tao. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya ang pahiwatig, walang suliranin, hanggat nasa iyo na laging inuuna mo ang kailangan ng pamilya, ay patuloy kang may gabay ng matalino at mahusay para maalagaan ang mga ikakabuhay ang pinapahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number fourteen, number twenty-nine at number forty-two. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw ng iyong gabay, ay mayroon kang mahuhusay na aura, na madaling malaman ang iniisip ng makakausap, para makagawa ka ng transaksyon na maayos, at mapapasaya mo ang sarili sa mga dapat na magawa, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang pumirma at magbigay ng mga kabaitan sa ibang tao nang malihis ka sa problema, at kung may kahilingan ang isa sa pamilya, ay dapat mong pag-isipan kung ibibigay mo o hindi dahil para sa maayos na relasyon, ang pinapahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay iyong sabihan na lagi silang maging wise sa pakikipag-transaction, ngayong araw ng tuloy-tuloy na maging maayos na swerte para sa gustong gagawin. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maayos na araw na masaya, kung may ekstrang kang pera ay magbigay ka sa minamahal, nang laging madaming dumating na good energy sa tahanan ng swerte. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number twenty-one, number twenty-nine at number thirty-five.
Cancer, ngayong araw kung may imbitasyon ka sa isang okasyon, ay dapat mong puntahan dahil kasiyahan para sa iyo at sa ibang pwedeng makakausap, basta maging wise ka lang pag-usapang negosyo, ay huwag ka na magbibigay ng iyong idea para maalagaan mo ang iyong mga gustong gagawin, at ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya, sa mga gustong humingi ng tulong, maowa ka lang kaya dapat kang umiwas para wala ka maging kagastusan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw sa iyong pera ay pagsisinop, nang wala kang papawalan ng buenas mong pera, para patuloy na gumanda ang pagkakaperahan. Sa iyong trabaho ay pag-iingat, sa iyong mga gagawin, huwag kang magmamadali para hindi ka malito, dahil senyales isang pagkakamali mo, ay may supervisor na may mainit ang mata sa iyo, na pwede kang pagsabihan kagad ng ikakalungkot mo. Ang mga salita niya ang pinapahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number ten, number twenty-nine at number thirty. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka lang sa mga biglaang pwedeng makakausap, na may kay abangan kung ikaw ay naiinis na ay magpaalam ka na ng maayos, para kung magkakaharap muli kayo, ay magkakaroon na kayo ng usapang seryoso dahil may aura kayong dalawa, ng swerte kung magkakasama sa mga pagkakaperahan na gagawin, at maganda ngayong araw ay pumunta ka sa magulang at sa bahay ng Diyos, kung makakaya ng maalisan ka ng mga alalahanin sa iyong isipan, at iwasan mo rin ang pagpirma at pagsang-ayon sa ibang kausap, dahil walang senyales na pag-asenso ngayong araw, ang mga ganoon para sa iyo ang pinapahiwatig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya ay may aura sila ng buenas na magbibigay sa kanila, kung may pakikipag-usap, kaya sabihan mo na dapat sila ay maging maaga sa dapat puntahan. Sa trabaho, ngayong araw ay wala kang dapat alalahanin sa mga gawain, mag-focus ka sa ginagawa at sa importanteng gawain, yun ang pahiwatig dahil pwede kang makagiliwan ng boss mo ngayong araw. Ang iiwasan mo lang ang mga salita ng ibang kasama na mahilig magyabang sila, sila ang tukso sa iyo ngayong araw, para magastusan.
Sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig ay normal na masaya, pero maging mapag-observe ka pa rin, nang malaman mo pa ang dapat na ibang gagawin, nang lalo mong mabigyan ng pansin ang kabuhayan, na magpapasaya lagi sa inyong pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number eleven, number twenty-eight at number twenty-four. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung may isang bagay sa iyo, na ayaw mong pakawalan o gusto mong gawin, ay dapat na magkaroon ka ng isang pipiliin na alam mong sasaya ka, at saka sa ibang pagkakataon mo na gawin ang maiiwanan mo sa iyong isipan ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay huwag ka muna gumawa ng pagpirma, nang wala kang makuhang problema, at kung makakaya mo ay ipasyal ang minamahal, ay gawin ng maalis ang mga bad energy, na nagpapahina ng kasiyahan sa pamumuhay, ang pinapahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig ay maganda ang araw para sa mga miyembro, may malakas silang enerhiya kaya kung may kakausapin ay sabihan mo na dapat ay tumuloy, baka isang pagkakataon, na para sila ay makagawa ng pagkakaperahan, at sa iyong pera ay okay para sa iyo mag-invest, sa alam mong legal ang pagkita ng interes, ngayong araw at pagulnod sa iyong pera. Sa trabaho ang pahiwatig ay mag-ingat ka ng husto ngayong araw, kung may dapat gawin ay tapusin mo ng may kabilisan, ng maayos na magbibigay sa iyo ng masayang araw sa trabaho, at maglilihis sa senyales na pag-iingat na dapat na magawa ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ang pagiging laging matyaga mo, sa pag-aaruga sa pamilya, ang pahiwatig ng tuloy-tuloy, ang mga swerte sa iyong mga magagawa, ang maibibigay ng gabay, para sa inyong kabuhayan na ikakaasenso. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number eighteen, number thirty-four at number five.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may Binabalak ka na magpundar ng negosyo, ang senyales ay dapat pang pag-aralang mabuti. Kung ikaw lang ang may gusto at walang interes ang minamahal, ay mahihirapan kang maging matagumpay. Kaya kung ayaw ng minamahal, ay magkaisa kayo ng iyong anak na gumawa ng plano at malaki ang porsyento na magagawa ninyo ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay umiwas ka muna sa mga deal sa ibang tao dahil nasa pamilya ang aura ng swerte, ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay wala kang dapat pautangin at tulungan ng makaiwas ka sa kagipitan sa pera sa hinaharap, at sa iyong trabaho ay walang senyales na problema sa mga gawain, sa kasama sa trabaho na tao. Ang dapat mong ingatan ang mahilig mag-angat sa sarili, at laging bida sa usapan. Kaya, kanyang mabigyan pagkakagastusan, at pagkabusit ngayong araw kung makikasama ka sa kanya. Sa pamilya sa miyembro ng tahanan ay dapat kang maging maunawain sa kanilang gagawin pero pag-aralan mong mabuti. Kung may makita kang mali ay sabihan mo kagad para malihis sila sa paggasta na walang mangyayari. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number fourteen, number twenty-nine at number eight. Scorpio. Ang pahiwatig ng gabay ngayong araw ay maganda ang enerhiya, kaya ang mga plano mo na makagawa ng pagnenegosyo, ay ituloy mo ngayong araw ang plano para makapagdagdag ka pa ng dapat na kasama hanggang sa matapos mo ng maayos, basta sariling pera mo ang puhunan, ang magagamit ay madali kang makakaasenso sa gagawing negosyo. At ngayong araw ay maging maunawain sa mga biglaang pangyayari, sa mga kapamilya, o mga kaibigan, dahil pwede rin sila magbigay ng pagkakataon na magpapasaya sa inyong magagawa, ang pinapahiwatig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may mga anak ka, na ang gusto ay magtrabaho sa abroad, kung lalaki ay pwedeng pwede na makaunlad siya ng maayos, pero kung babae ay ipagpaliban muna para mas maging swerte siya sa susunod na balaking magtrabaho sa abroad. At sa iyong pera kung may extra kang naiipon, ay bigyan mo ang anak na may asawa, nang parehas kayo datingan ng swerte, sa pagkakaperahan ang pahiwatig.
Sa trabaho ngayong araw ay walang senyales na problema, maayos na magagawa ang trabaho. Ang dapat na iyong iiwasan ay mga kasama sa trabaho na mahilig tumulong at humingi ng tulong. Parehas silang magdadala sa iyo ng ikakalungkot kung ikaw ay makikisama sa kanila ngayong araw. Sa pagmamahalan ay may senyales na problema ang pahiwatig, huwag kang magsasalita ng pabigla-bigla sa mga kasama sa tahanan, dahil pwedeng doon mag-uumpisa ang pahiwatig na problema. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng nang sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number sixteen, number thirty-eight at number twenty. Sagittarius, ngayong araw ay maayos ang iyong aura, at may malakas kang enerhiya, kung sa mga usapan sa pera o deal sa pagnenegosyo, at kaya mong magawa na magkasundo sa transaction, ang iyo lang munang iwasan ay magkaroon ng deal sa malayong lugar, dahil may senyales na may makukuha ka ng ikakahina ng kalusugan, at ngayong araw kung may dapat na pirmahan ay gawin mo kagad, dahil pag-unlad ang pagpirma mo ngayong araw, ang pinapahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig, ay maging mahaba ang pasensya, iwasan mo ang magalit kagad, at makasama ng pagkainis dahil baka may masabi ka na sila ay magulo. Maging masipag ka na lang at nang makalugdan ka pa ng ilan sa iyong superior, ang masayang magagawa mo. Sa iyong pera ang pahiwatig ay bawal sa iyo ang magpautang at makatulong sa ibang tao at maglabas ng malaking pera kung sa negosyo, para makaiwas sa pwedeng kagipitan sa hinaharap. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay pwede kang magkakaroon ng biglaang tampuhan sa minamahal, kaya umiwas ka muna sa pagsagot, sagot ng walang maging malaking suliranin. Sa pag-iibigan ang pahiwatig, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number thirty-four, number twenty-one at number sixteen.
Capricorn, ang pahiwatig ng iyong gabay, maging mahaba ang iyong pasensya, nang wala kang masabi na pabigla-bigla, na pwedeng magdulot ng isang ikakabagal ng swerte, ang pahiwatig, kaya maging mapagpasensya ang naaayon, na maging ugali, at ngayong araw ay may mahinang kang enerhiya, mahina dahil madali kang naaawa kaya umiwas muna sa transaction na iba ang mga sinasabi, at ganoon din sa mga tao na makakausap, na magbibigay naman sa iyo ng gastos.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig, ay may senyales na may dadalaw na tao, pwede mong kausapin dahil wala namang siyang bad energy para sa inyo bagkus baka may ibibigay, na pwedeng pagsamahan na magagawa ng okay naman ang pwedeng mangyari. Sa trabaho, maging mas maingat lang sa pakikisama ngayong araw, ang pahiwatig, nang walang makakuha ng iyong mga pamamaraan, na maayos sa mga ginagawa ang pahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty at number forty-two at number eleven. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may plano ng isang okasyon, tuloy mo kung para magkasama-sama ang pamilya, dahil magbibigay ng ikakasaya ng bawat relasyon at maalisan ng mga bad energy, ang bawat pupunta ang pinapahiwatig. At ngayong araw, ay huwag ka lang muna din makisama sa mga kaibigan, dahil pagkakagastusan ang kayang maibibigay sa iyo, kahit kasama mo sila sa pakikipag-usap ay iwasan na rin dahil kung may kasama kang iba ay walang magandang resulta ngayong araw, tang pahiwatig. Sa iyong pera ay bawal magpautang at tumulong ngayong araw sa ibang tao. Pamilya ang bigyan at unahin mo ang mahal, kung may extra kang pera nang laging maganda ang grasya ng pagkakaperahan. Sa trabaho ay maayos ngayong araw, walang senyales na problema, kung sa mga gawain ay magagawa mo ng maayos, ang dapat iwasan ay ang kasama sa trabaho na magaling magpatawa at laging mabiro, dahil tukso siya ng gastos ngayong araw sa iyo, at pwedeng mapunta pa sa ibang sitwasyon kaya iwasan mo muna ngayong araw, tang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw, walang senyales na problema, masaya ang gumagabay para magdala ng positive energy, dahil sa laging nagkakasundo at walang tampuhan, ang naibibigay na swerte sa tahanan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-five, number ten at number forty-two.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may mga deal na maglalabas ka ng pera, ngayong araw at mamimili ka ay huwag mo sa umaga gawin, after lunch ka, gumawa ng transaction dahil maganda ang aura mo ng swerte, sa ganoong mga oras, at ngayong araw ay mahina ang enerhiya sa mga usapang negosyo. Kung lalayo pa kayo ng lugar kaya mas makakainam sa iyo na iwasan na ang ganoong deal ngayong araw, nang wala kang mapasok na problema, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa miyembro ng pamilya ay bawal muna magmalakbay dahil pwede silang makakuha ng paghina ng kalusugan, at magagastusan ng hindi inaasahan, kaya iyong sabihan na sa ibang araw na gawin kung malayo ang pupuntahan. Sa trabaho ang pahiwatig ang maging masaya sa mga gawain, para maggumanda ang aura mo ng swerte, na makikita sa iyo ng mga nagmamasid na pumipili, na bibigyan ng pag-asenso, sa hanap buhay ang pinapahiwatig. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-eight, number eleven at number thirty-two.